May nag-intervene nga na event.
September 8 nga yung sulat ninyo.
September 9,
Yes, at September 9, hindi na ako yung chairman.
Partner, even assuming that he was still chairman, wala nga na violate eh.
Alam ko naman. Hindi nga.
May nag-intervene nga na event.
Ang sinasabi ko lang, halimbawa, kung hindi na ako, ikaw na, kinonsulta ka ba? Yun ang gusto ko lang, ano. Hindi yung speaker. Mas gusto ko kung ikaw ang kinonsulta. Ako mo.
No.
Hindi kasi ako yung
No, ang contempt stands. Hindi naman nalilift eh.
kasama yung contempt.
May nag-intervene lang na
Hindi na yung contempt ang pinag-usapan. Yung pag-custody dito kasi. Kasi gusto natin dito siya. Ngayon, hiniram siya. Pumayag naman tayo. Pero ang kanyang kondisyon na binigay, isoli nyo immediately after the hearing.
that was before the intervening event. Wala pa yung request noon eh.
Hindi, September 8 yung ano eh.
Hindi, sinulat.
September 8 ang sulat.
kahit na September 8 yung para pagbalik, September 9, September 9 na yung babalik dito.
Kaya nga, pero yung condition mo, September 8. Kaya nga,
Pagbalik, sunod September 9, hihirap.
sabi, ibalik nyo dito in the Senate, hindi sa PNP.
Oo nga, nung pabalik dito, may request na ng speaker.
Tama. Pero kinonsulta nga, halimbawa, ikaw na ang ano nun, bro. Kinonsulta ba, chairman ng Blue Ribbon? Yun lang naman eh. Oo, hindi nga. Ang kinonsulta kasi yung speaker eh. Dapat hindi.
Hindi, walang kinukonsulta ako. Ako, walang kinukonsulta.
Hindi, nag-request nga si speaker. Di ba sabi mo kanina?
Nag-request si speaker. Oh, di ako nagdesisyon.
Kaya nga. Kaya hindi mo, dapat naman lang sana may konsulta.
Konsulta yung sinasabi niyo, sino konsulta ko?
Chairman ng Blue Ribbon sana.
Hindi kailangan nga eh.
Yan ang sinasabi.
I have the power in the rules eh.
Yeah.
Oh.
Naintindihan ko yun. Pero yung consultation is important because yung Senate custody nandito. At yun ang condition na binigay ninyo.
Legal custody pa rin eh. Legal custody pa rin.
But that was the condition that you gave. Senate.
Ang
Kaya doon sa
Oh,
condition,
sulat yun eh.
kaya nga, pero nung ibinabalik na,
may intervene.
Legal and physical.
mag-motion na tayo sa loob. Ano mangyayari sa caucus? Yung pipili ng pwede. Ano ba gusto mo? Ibalik dito.
Eh, yun naman ang tama eh, di ba?
Oo nga, mag-motion. O yan,
Sabi ko, hindi na kailangan ng motion dahil sa sulat mo, ibabalik natin immediately.
wala. Hindi pwede yun.
Immediately.
Hindi pwede na desisyon mo lang, babalik dito, dahil pinahiya ko yung House of Representatives. Hindi pwede yun. Paano pag tayo may kailangan nila? O gusto mo, ganun yung gagawin natin.
Ewan ko kung paano tayo mangangailangan sa kanila.
Di ba?
As far as we are concerned, kung ano
Malay mo.
Hindi, si JP Mendoza,
yung...
Malay mo.
kukunin natin eh.
Sino?
Si JP Mendoza, nasa custody, hiramin natin
Sino
Oh, pero hindi natin
eh.
kukunin natin?
siguro kukunin ang custody sa kanila din.
Kailangan natin dito eh.
Hindi natin kukunin.
Hindi nga, hindi naman nila kinukuha custody.
Ibabalik.
Hindi nila kinukuha custody.
Kaya merienda muna tayo. Merienda muna tayo. Merienda muna tayo. Si Jinggoy, magulo ka talaga eh.